Na nila. Okay, huwag ka mag-aaway. Hindi, tatatali lang, tatalo.
Dalawa, hawakan ko na lang.
Yan. Ito yung chip natin, yan.
Yan, harap ako para ano, kita-kita.
At ito naman yung nakuha nilang piloto. Chip, saan ba nakuha yung piloto na yan?
Sa Ormoc yan.
<laughs> Ba, matindi yan. Pag ganun. Ito ang layo noon. Dito sa amin, ito ang batangan niya. Unat na kawayan. Yan. Tapos, nilalagyan na ng stainless. Ito to. Ito, stainless. Nagpapagawa kami ng ganyang stainless. Letter U. Tapos, yan. Bali tatlo batangan ito. Sa gitna. Yan. Ayan, nakakabit na ito. Nakatali na. Yan. Tapos, ayun sa unahan na yun. Yan. Ganun din. Yan ang uso dito na batangan. May stainless ang dulo. Para dyan na lang tinatali yung kate. Kaya niya. Hindi na mahirap magtali. Yan. Ito, hinilamusan na yung bangka, oh. Gumanda na itsura. Yan, oh. Yan, tapos, binago yung sentro ng makina nga niyan. Yan, nakasentro na rin yung makina.
Kasi, tingnan mo, kung nakita mo ito na mukha ko.
Yan. Okay na ba yung oil spill niyang? Nakadali ka ba kahapon?
Wala pa.
Ah, sa ano pa kayo? 20. Ayun, sila makakadali sa tulong ng gobyerno dahil yung oil spill na nangyari nga.
Bigyan yung Bongbong Marcos yun eh.
Ayan.
Maganda sana akong buo. Kaso nga lang, nawala dalawang anak ko.
Masarap yung anak mo.
Nawala sa listahan.
Ah, tinanggal. Ay, nagtatrabaho na yata eh.
Oo, nawala sa
Hindi. Kasama ko sa laot yun eh.
Oo, ba't tinanggal?
Yung talagang ano,
Ah, hindi, baka wala pa asawa.
ha? May asawa na.
Ano, yun, may pamilya na rin pala. Dapat sana yun eh.
Yung ano raw, isang bahay,
Isang ano lang.
isang pamilya, isang ano lang, sa isang
sila hindi mo kung nagpapatong-patong sila lalim.
Ay, lagyan mo ng division yung bahay mo. Bo, isang bahay nga, may hati ka mo yan.
hinati-hati, baka tapos yung gis, hati-hati pa, may kahati ka pa.
Ah, may hati pa.
Maghahanap ka ng kahati mo.
Ah, baka yun yung mga bago na palista. Kasi ganun daw ang ano eh.
May bago, may luma.
Ah.
Nana ko nga nandoon din. Saka yung mga hindi botante,
Yun, kalahati lang.
wala, hindi kasama.
Ah, hindi kasama.
Hanap ka ng kahati na botante. Yun. Merong ano, mga menor de edad pa.
Eh.
Ayun. Wala tayo katyain.
Ako binagtatari yung maluwag.
Oo.
Oo.
Bo, oo. Sama mo daliri niya. <laughs>
Maestra.
Naku, enyong.
Oo.
Oh.
Hindi kaya isren ko.
Ay, pa pumayag ni ina mahina na.
Ah. Ah. Hello ko yun. Hindi ka na pala, Chip.
Tao, pag nagkakaedad, nahina.
Naku, isapoy ko bunganga mo.
Ah.
<laughs> Mga nagkikisig-kisigan pa eh.
<laughs> Ah.
Oo.
Oo.
Wala ko nga, simula rito hanggang Tibaw, patay na tayo.
Oh, wala ka nang pang buhol. Kakapraso na ako. Hirap na ibuhol yan.
Hindi, puro gulungan yun. O, you mean?
Yun. Ayan, yan. Buhol mo na yan para mahaba yung paghihilaan mo.
Wala pagbabago, masiwal pa rin.
Oo.
Isip pa rin, para mga ano lang, 37 anyos eh.
Ayan, kakape pa eh, oh.
Ito.
Tama yan.
Dati pala yun, ano, apat lang enyong.